Magugulay tayo, mga kaidulan, ng talbos ng kamoteng kahoy or balingoy kung tawagin sa iba, mga kaidulan. At ito nga, napakarami, mga kaidulan, no? Dinala naman ako, mga kaidulan, ng aking suki, mga kaidulan. Siyempre, mga kaidulan, kukuhain natin yung talbos at ito nga, mga kaidulan, mayroon akong inano, mga kaidulan, no? Kinuha na, mga kaidulan, no? At ito nga, mga kaidulan, yung pinagkuhanan ko. At ito nga, mga kaidulan, ganun lang, mga kaidulan, no? Talbos lang yung kukuhain, mga kaidulan, nito. Sa iba, ayaw nito, mga kaidulan, maggulay kasi nga raw nakakalason. Pero sa tulad ko, mga kaidulan, na Bicolano ako at alam ko kung paano lutuin ito, mga kaidulan, hindi ito, mga kaidulan, nakakalason, mga kaidulan. Basta't marunong ka lang talaga magluto, mga kaidulan. Napakasarap nito, mga kaidulan. Alam niyo ba? Napakasarap nito, mga kaidulan. Lalo-lalo na kung gagataan mo, mga kaidulan, talagang the best pag may gata at may sili, talagang mapaparami, mga kaidulan, ang kain mo nito, mga kaidulan. Pwede mo dito, mga kaidulan, ilagay ang, halimbawa, balat ng baka, sardinas, tuyo, or tinapa. Pero mas masarap tinapa. Yan, dilis, pwede rin, lagyan nyo. Nakadepende, mga kaidulan, sa pagluluto. Pero sa amin talaga mga Bicolano, madalas ilagay talaga namin dito, mga kaidulan, sardinas. Ito talaga yung the best talaga dito. Ayan. Kukuha natin ito, mga kaidulan, ng sardinas. Ay, sardinas, ng talbos, mga kaidulan. Ayan, oh. Ang gaganda ng talbos, mga kaidulan, oh. Kasi nga yung aking suki, at lagi ako dinadalhan dito. Kasi nga, mga kaidulan, dito kasi sa parte, mga kaidulan, ng Batangas, kasi banda dyan, Batangas na yan, mga kaidulan, oh. At yan, hindi sila mahilig dito, mga kaidulan, maggulay nito. At siyempre, bilang isang Bicolano ako, at ay sabi ko sa kanya, lagi mo akong dadala ng talbos ng kamoteng kahoy, samahan mo na rin ng laman para naman ay kahit papaano may almusalan, di ba, mga kaidulan, no? Kasi, mga kaidulan, ito kasing natirahan ko dito, mga kaidulan, lalakad ka lang dyan, mga siguro mga 10 hakbang, ayan, Tanauan, Batangas na yan. Boundaryhan, mga kaidulan, ng Laguna at saka Batangas. Kaya yan, sa mga Bicolano na mahilig maggulay nito, shoutout sa inyong lahat dyan. At ito na, at may gulay na tayo, mga kaidulan, no, na kamoteng kahoy, oh. Kaya sa mga mahilig nito, napakasarap nito talagang nakaw. Kung sa, sabi nga, kung sa pork or manok, dito ako, mga kaidulan, talagang the best to. Talagang wala ka ditong sasantuhin, lalo-lalo na sa pagdating sa pagkain. Napakasarap nito, lalo-lalo na kung bahaw. Sabi nga, mga kaidulan, umuusok pa ang kaldero, wala nang laman. <laughs> Nung time, alam ko, mga kaidulan, nung time kami nagtatabas ng tubo, ito yung laging ginugulay namin na yan, oh. Talbos na talbos, mga kaidulan, oh. Kaya shoutout dyan sa lahat na nagugulay ng talbos ng kamoteng kahoy. Alam ko rin naman sa parte ng, ano, parte Kabisayaan, or dito sa parte ng parte ng Luzon, mapa-Bisaya at Mindanao. Alam ko naman may mga part na nagugulay nito. Pero sa parte ng ano, ayaw talaga nila, mga kaidulan, maggulay nito. Natatakot sila. Kasi nga raw nakakalason.
Yeah.